Lord, lift me up and let me stand by faith on heaven's tableland, a higher place. Lord, plant my feet on higher ground. My heart has no desire to stay higher ground. Tis so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know thus said the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him more and more. Jesus, so glad I learned to trust him.
Baka po ma nagtataka kayo kung ano po ang ginagawa ko. Ako po ay umani ng kefir at ngayon po ay uh, sinasangkapan ko po ang kefir para maging probiotic drinks ko po at mamaya po ay maghahalo po ako ng mansanas dito sa aking kefir at aanihin ko naman up after ng isang linggo para sa aking probiotic drinks. So ginagawa ko po ito upang makatulong po sa panghihina ng katawan ko at panghihina ng buto ko dahil uh, madalas po kapag di po ako nakakainom na ito ay nahihirapan po akong bumangon po. Washable tong tissue. Parang tela. Today's harvest. From kefir juice to probiotic. Okay.
Milo naman tayo kasi masakit na yung tiyan ko. Kailangan na natin mag-Milo ba? Mag-Milo ba tayo? Wala namang masama, di ba? So, naka-harvest na ako ng aking kefir. At ginawa ko na siyang, kinonvert ko na siya ng Probi. After one week, pwede ko na siyang i-harvest ulit sa probiotic. At yun ang iniinom ko, probiotic kapag masakit po yung katawan ko at um, nakakadagdag po siya ng energy sa akin. At uh, nakakawala ng mga pain na nararamdaman ko sa buto, sa muscle. Kain naman tayo ngayon kasi gutom na talaga ako. Ang sarap. Yung pag iniinom natin, lahat pinapakuluan natin. Punasan natin yung ano, tumulo na mga pinangsangkap natin sa ating probiotic. Usually kasi prutas po yan, no? So, tatlong mansanas po yung uh, ginamit ko ngayon, tatlo. Para sa one liter na kefir. Para i-convert natin sa probiotic.
Hugasan naman natin ang ating mga kalat. Tapos na tayo sa probiotic. So, mag-refill lang ako ng ganito, Clorox. Then I'm gonna wash, wash, wash. Wash na. Busy days. Wash, wash, wash. Oh, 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 oh. Medyo masama po yung pakiramdam natin, no? Kaya pag masakit po yung mga kasukasuhan ko at saka yung mga uh, kalamnan ko, nagbababad po ako ng mainit na tubig na may asin. Dati, lagi ko pong ginagawa yon. Nung nag-pandemic ay medyo nakalimutan ko na pong alagaan ang sarili ko. Kaya, ayun, ngayon. Kaya maglagay po tayong asin sa batya na gagawin natin bathtub. Nagligo na po ako doon sa C R. Uh, nag-shampoo, nagsabon. So magbababad lang po talaga ako dito. Okay. Magpapakulo pa po tayo ng tubig. Meron po ako dito ng isang kilo o ay, hindi pala po isang kilo. One fourth lang na rock salt. Ilalagay ko po yung rock salt dito. Okay. Ilagay po natin yung rock salt dito. Pagkasan natin. Ayan. Ano po, ano? Rock salt. Yan po yung rock salt. Okay. Ano po natin baka yung cellphone mahulog po sa malaki po. Mamaya sin pa. Dadagdagan ko po yung tubig. Ayan. Painit. Pinagpahinga ko po muna yung kettle. So tayo po ay papasok na. Pero, kaya ba? Yan, kaya naman. Oh, parang medyo mainit po siya. Dagdagan natin ng uh, malamig na tubig. Dagdagan ko na po ito ng tubig. Ayan, pwede na. So, kailangan ko lamang pong magbabad dito ng ilang minuto. Diba? So, sa mga nagsusubaybay po dun sa pagbababad ng gatas, so hindi ko pa po yun nauulit, no? Uulitin din po natin. Ayan po tayo, no? Nakababad na po tayo. At, ah, ah, naginawaan po ako.
So, ang gagawin ko po habang nakababad ako is, um, ang mahalaga po kasi yung nakababad na po yung kalahati ng katawan ko. Hindi naman pwedeng buo dahil hindi naman po ito bathtub. Siyempre, hindi natin afford. So, tabo-tabo lang po yan, no? Ano bang tawag dito? Pangsalok. Salok-salukan lang po natin. Sa Kapampangan po, ang tawag namin dito, tabo. Ayaw ko po. Tagalog tabo ba? Hindi ko alam. Yan po, no? So, meron po itong one-fourth na rock salt. one-fourth na rock salt. Tapos, yan, ganun-ganunin ko lang po yung hmm, ang alat ng tubig. Pero di hamak na mas maalat ng sa dagat. Hmm. Hmm. Yan, no, wala pa tayong kilay, no? Ang kilay. Hindi ko na po maliligpit tong kalat ko na to. Mamaya ko na ito maliligpit. Pagkatapos ko pang magbabad dito, papa, magpapahinga po muna ako. Kapag nakatulog, matutulog po ako. Pag, siguro, iinom ako ng probiotic ko. Uh, tapos, mga three hours, four hours, five hours. Naka-replenish na po ako ng aking lakas. Bababa po ako ulit dito. Babangon po ako, tapos mag-aayos po ako ng kung ano-ano dito sa kusina. Alam niyo po, ang dahilan po bakit uh, matagal po ako, matagal maayos yung apartment na inuupahan ko kasi mag-isa lang po ako at uh, uh, tayo, uh, dahil nga po meron tayong hindi medyo maganda ang mga estado ng ating buto-buto, mga ating kasukasuhan at ang ating kalamnan. Kaya dahan-dahan lang po yung paglilinis, lalo na hindi po ako pwedeng magbuhat ng mabigat. <clears throat> Ano yun natin? Ayan. Kahit na may asin, sige. Bukas dahil sayang yung tubig, malinis naman, lalagyan ko ng bukas ng suka. Alam niyo po yung rose vinegar, mabilis po yun na makapagpabalik ng lakas po.
Kulang po ng init, kailangan po natin magpakulo. Ang problema ko lang baka masira kasi yung kettle. Kaya nakakailang kettle na po. Kung makikita niyo lang, ang dami pong kettle dito. Ginagayod ko po yung talampakan ko, yung mga uh, palad ko, talampakan. Mabubukas po yung pores para pumasok po yung uh, properties ng asin. Maganda sana kung iodized ay um, magnesium salt, no? Pakulo pa po tayo ng tubig kasi malamig na po siya. So, ayan po, no? Dinagdagan ko po ng mainit na tubig yung batya. Kasi hindi po siya mainit. Ayan. Nagpakulo po ako ng isang kettle, dinagdag ko. Pagkaahon ko po dito, eh, stop na po tayo. Baka masira, bumigay naman yung ano, kettle natin. So, so ah, ano ko po ito. Hmm. Sarap. Kalakalahati. Tapalan ko po ito ng mainit, mainit na tela o towel. May, kung may mainit na towel po at mainit na towel, minsan ang pinapatong ko. Yung kilikili ang maputi ba? Ah. Oh, sarap. Sarap. Paminsan-minsan, ayun natin. Oh. Sadako. Sadako. Try natin. Sadako. Sadako. Nakakatakot ba siya? Ah. Ah. Talagang nagbababad sila ng mainit tubig sa Korea, China, Japan. Mahilig po silang magbabad sa mainit na tubig pagkatapos ng trabaho nila, bago matulog. Kasi nakakatulong po yun. Yung lumambot yung mga ugat, luluwang yung mga ugat para umagos ng maayos yung dugo. Tama ba? Umagos? Umagos ng maayos yung dugo? Tama po ba yun? Bahala na po kayo. Ah.
Medyo nahihirapan ako lumunok eh. Parang kailangan ko ng chiropractor. Kailangan ko magpaalign. Magpa-align. Okay. Malamig na po yung tubig natin. Kaya kailangan na po natin umahon. Kasi kaya nagbabad tayo para mapasukan tayo ng mainit na singaw. Kapag lumamig po ito, mapapasukan naman tayo ng malamig na singaw at malalamigan po tayo. Kakaproblema po tayo. Okay? Edit ko po ito at uh, ipopost ko po para sa ating special life vlog. Hi! Magandang umaga po! Actually po hapon na, pero para sa akin ay magandang umaga dahil po um, dalawang oras pa lang ako pagkagising ko. Gusto ko lamang po kayong i-update uh, doon sa pagbababad ko ng mainit na tubig kagabi na may asin. Nakagising po ako ng maayos at um, hindi naman siya totally nawala yung uh, mga kirot ng mga buto ko, pero nabawasan po sila. So mamaya susubukan ko ulit magbabad ng mainit na tubig. Hindi lang siya medyo mainit na talagang mainit. At uh, kasi yung pinakuluan, lagyan ko lang ng konting malamig para yung makapasok lang ako. At lalagyan ko pa po ng asin. Kapag wala po ako nakitang asin, dahil nga malakas ang ulan, di naman ako makalabas, suka po yung rose vinegar ang nilalagay ko sa aking babad. Kapag wala po, meron po akong dahon ng Acapulco. Dahon po ng Acapulco ang nilalagay ko. Kahit ano po pwede kong ilagay sa uh, pambabad ko sa katawan ko. Ayan po yung update. Nakatulong po sa masasakit kong mga buto-buto yung pagbababad ko po ng asin kagabi. Kaya maraming salamat po. Nag-almusal na din po ako. Sana po mag-almusal na rin kayo at uh, kumain na rin po kayo kung tanghalian man yan o merienda. Maraming salamat po sa panonood.